Ako si Boy Malasoge, galing sa isla ng Peña. Sa Masbate ako'y isinilang, sa hirap kami kasama. Ang kabuhayan naming payak, seaweeds ang aming yaman. Sa bawat aninong alon, ang pangarap ay tinatahanan. Ngunit sa puso'y may tanong, may pag-asang naghihintay baron. Kaya dala ang anim kong anak, kami lumipad, dala'y dasal at tapang. Cavite, Cavite, kami nagpakasali sa bangkay nanirahan kahit walang silong gabi gabi.
Puro pura. Kailangan natin mga idol na safety natin yung mga bangka mga idol. Dito sa lugar na to ay napakagandang safety dito mga idol.
Sa awa ng Diyos, buhay ay gumanda. Ngayon ako'y nandito, handang tumulong sa kapwa.
At ang agos dito mga idol ay hindi masyadong malakas mga idol. Laki man ng tubig dito mga idol, pero yung agos hindi masyadong malakas. Kaya yung mga bangka, oh, marami na rin mga bangka na safety din.
Naranasan namin ang gutom, ang lamig ng gabi, pero sa puso ko'y mainit ang pag-ibig sa sarili kong pamilya.
So sa lahat po ng mga may bangka dyan, at nakapanood po sa video natin, safety na kagad yung mga bangka niyo mga idol.
Hanggang unti-unti may biyayang dumating, pagkakataong magbago at pangarap ay abutin.
Pasiguro mga idol, mas maganda yung pasiguro. So ganun lang mga idol, maraming maraming salamat.
Hindi na lang para sa amin, ang buhay na ito'y may layunin.
Paki-like and share naman po mga idol.
Dahil sa bawat pagtitiis, may ginhawang kapalit, may tamis. Cavite, Cavite, dito kami bumangon. Sa simpleng kamera at vlog, tinig ng puso'y pinaroon. Sa bawat matanda, sa bawat nangangailangan, ako'y narito, Boy Malasoge, handang lumaban. Hindi ako artista, hindi ako mayaman, pero kayang tumulong sa simpleng paraan. Kwento ng pag-asa, itatala sa bawat video upang maging liwanag sa dilim ng iba't ibang mundo. Cavite, Cavite, salamat sa'yo. Dito ko natagpuan ang bagong direksyon ko. At sa bawat ngiti ng taong natulungan ko, alam kong ito ang misyon na bigay ng Diyos sa puso ko.
Guys, mag-ingat kayo dahil may paparating na bago.
Shout out guys kay Jub Jub.
<laughs> Jug jug.
Ako si Boy Malasoge, kung tawagin, mula sa isla ng Pena.
Kaya.
Ngayon ay tumatayong Inspirasyon man din, hindi perpekto.
Idol, magandang araw po sa inyo lahat. So for today's video, mga idol, ay ito, mga idol, nagsisafety kami sa bangka namin, mga idol. At mayroon na ring nakauna sa amin, mga idol, oh. Marami na nakauna sa amin, mga idol. Ayan po, nakalihira na po, mga idol. Mula dito hanggang doon, mga idol, oh. Ayan, marami na pong bangkang na safety din. At yung mga tropang mga maglalaya din, mga idol. So nahuli po tayo, mga idol, pero okay pa rin, mga idol, kasi mayroon pa tayong mapaglagyan ng ating bangka, mga idol. Ayan, dyan po natin nilagay, mga idol. At dito kasi, mga idol, sa lugar na ito, mga idol, ay ito po ang pinakadabis na paglalagyan, mga idol, ng bangka, mga idol, kasi hindi siya masyadong malakas ang agos dito, mga idol. At napakaganda dito, mga idol, sa lugar na to. So sa mga viewers natin dyan, kung mayroon kayong mga bangka, isipin nyo na kagad, mga idol, kasi yung bagyo na paparating, mga idol, ay talagang napakalakas ng bagyo na po. At alam niyo naman din natin, mga idol, na marami na pong mga nangyayari, no, sa mga bagyo. Grabe ang laki ng pinsala na dinudulot, lalo na kay Bagyong Tino. So grabe. So kailangan, mga idol, safety na kagad yung mga bangka, mga idol. So hanggang dito na lang po, mga idol, yung ating video, mga idol. Maraming maraming salamat po at palike naman po, mga idol, sa video natin at pa-share na rin. Thank you for watching. God bless at ingat po kayo dyan lagi. Bye bye.